Tirahin mo rin.
Ay, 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 naka, ala ka, katoy, dakulo. Ay, dakulo. <laughs> Dakulo. Ninos.
Oh, ayun na puto, laki na sa akin yun.
Ninos. Hmm, ay, ala. Yan na naman yan, katoy. Yan na naman yan.
Idol.
Malaki, malaki yan. Malaki yan, malaki, malaki. Ay, ala ka. Katoy, ala ka. Ala ka. Ay, ay, nakachamba. Ay! Baka makawala. Ay, tama.
Ayun, tama. Uh!
Oh, say ano tayo? Tayo thumbnail tayo, thumbnail.
Uh!
Thumbnail.
Malaki na.
Yay!
Naasinso na. Nas.
Ah, tama na yan, apo. Oh. <laughs> Oh, di ba? Papaanoin mo lang pala, oh. Kachoy, kachoy, yan yan. Oh, yan na.
Ayan na.
Yan ang sasabi ko.
Ayan na.
Yan mga kachoy, oh.
<laughs> Ayun na.
Ninos yan, oh. Tilapia ninos yan, mga kachoy.
Oh.
Uy! <laughs> Oh, nilubog! Huli! Ah, malaki!
Ah, sa'yo eh.
<laughs> Malaki!
Oo. Huwag na, tanggalin mo na yan.
Oh, tanggalin mo na.
Ayoko na.
<laughs>
Oh.
Yan. Uy, huli na. Uy, maganda ka na. Kachoy, dalawa. Ay, isa mo. Ay, isa mo, isa mo.
<laughs>
Yeah! <laughs> Good morning, good morning, good morning, mga choy! <laughs> Yan, back to fishing adventures tayo, mga choy. At syempre, dito tayo sa ano, Barangay Nagsulo. Yon, good morning, Kachoy!
Good morning, good morning.
<laughs> Uy!
Maganda pala dito sa lugar na to.
<laughs> So, maganda ang hirap-hirap parating. <laughs> Puro batuan, grabe.
Puro bato, lalaki.
Pawis na pawis kayo mga choy, papunta pa lang din sa spot.
Kaya pala mga idol, magpunta kayo dito ay maraming tubig ang dala nyo.
<laughs> Grabe. Woo. Sana mag-enjoy si Kachoy Delmar dito sa fishing spot dito sa may Barangay Nagsulo, no? Kachoy, mga ilang kilo ba uhulihin mo ngayon? In-expect mo?
Tatlong kilo.
<laughs> Tatlong kilo.
<laughs> Pwede na yan.
<laughs> Lagpasan mo mga anim. <laughs> So yun mga katoy, bali hanap muna kami ng fishing spot. Yung fishing spot ko nakaraan mga katoy, doon sa kabila, yun dito. Doon sa may kalikod nito mga katoy, banda ron. Mga siguro mga two hundred meters pa yung lalakarin. So wag na muna tayo doon pupunta doon, no? Dito lang muna tayo sa kabila para maiba na may fishing spot. So yun, good morning. At thank you nga pala sa mga silent viewers natin sa pa, sa mga solid kachoy natin, no? Thank you, thank you so much. Yun mga choy, dito na kami. Hindi na kami nakapag ano dun mga choy kasi nag-i-intro pa lang kami eh. Yung ispatan namin, napuno ka agad ng water lily. <laughs> Yan mga choy, dyan lang yung pesto natin, no? Gumawa kami ng kubol-kubol. Yan na, kachoy.
Wala na.
Ninos! Ninos!
Yun o.
Yo! <laughs> Oy, first catch! Ay, turog basi. <laughs> Sus Mariosip. Diyan ka. Yun. Uy, uy, maganda, maganda.
Yun, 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 maganda. Ay, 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 ay.
Oh, uy, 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 uy.
<laughs> Alaglag eh.
<laughs> Sayang, ang ganda.
Alaglag ang kachoy.
Gandang size yun. Ano ba yan? Muntik ka pang malaglag. Grabe ang init mga toy.
Ayan, samahan nyo kami mga kachoy, no, para swertihin kami. Ay, naku, grabe ang init. Kalimutan ko yung sombrero ko mga kachoy. Hawak mo kachoy.
Oh.
Kagatin mo. Yan, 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 bilis oh.
Oh, yan, yan.
Oh!
Ang laki.
Uy, malaki-laki to. Ay, three fingers. Three fingers mga kachoy. Grabe, magandang mga ano pala ngayon. Mga tilapia pati mga original oh.
Virgin na lahat.
Pakawalan mga ate. Ay! Ay, yan na! Ay, ayungin! <laughs> Woohoo! Ayungin! Thank you. Hindi na masyadong lumalaki ito mga kaya kukunin natin ito.
Lulus pa, lulusot.
Hindi. Hindi na.
Ayun na.
Ayan na!
Ayun na, ayun na.
Yan, pwede na yan.
Ayun na.
Mapula-pula.
Ayun na. Ito na.
Yehey! Ay, ayan na rin. Grabe, ang bilis naman.
Pero, release natin ito mga kachoy.
Uy!
Release. Maliit.
Release, release. Uy, grabe. Uy, wala ka.
Yun, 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 yun.
Ayan, maganda, ganda. Yun.
Ayun!
Uy, ganda.
Woohoo!
Ay. <laughs> Yan o, diretso ka agad oh. Diretso ka agad sa ano, sa ilalim. Umunat. <laughs>
<laughs>
Grabe. Ay, sus. Mariusip.
Ay, naman yan.
Diyos ko. Kaya pala di mahuli-huli. Ay, nako.
<laughs>
Uy, ay naka. Ay, ganda ng ano oh.
Salvage.
Salvage, ang dami nga.
<laughs> Salvage siya.
Grabe, ang dami talagang isda, no? Bakit kaya? Ayun, maganda ganda. Ganda ng pamiwas mo, Kachoy. Yan, oh, pula. Ayun, maganda na yun, Kachoy. Pwede na yan. Maganda yung pamiwas mo, Kachoy. Ano kaya? Ay, yan ba yung napanalunan mo kay ano?
Oo.
Kachoy Marjon. Oh, ang galing, Kachoy Marjon, oh. Yung napanalunan niya, ano?
Ito na, oh.
Ganda.
Ano ba ito na.
<laughs>
Meron na eh, pang-ihaw na to.
Oh. Uy! Bakit ganun? <laughs> Grabe ka, Choy. Sa akin, sa akin wala ka, Choy. <laughs>
<laughs> Eh mga kachoy, naka nakarami na ako.
Wala. <laughs> Grabe. Nilagay na yung iba sa ano mga Choy. Hindi ko na bibidyoan yung iba. Nilagay na yung sa cooler niya. Ano ba yan? <laughs> Kailangan, gano'n naman talaga mga Choy yung ano natin, oh. Yung mga sinasama natin, kailangan nyo na mag-enjoy. <laughs> Yan na, kagatin mo naman. Ninos yung malapad. Yung ganito kasi oh, gusto ko.
Meron na.
<laughs> Nakadami ko nung nakaraan yan. Uh, uh. <laughs> Ay, ayungin na. Grabe naman to. <laughs> Pangilang ayungin ko na to. Grabe. Ayungin mga kayo. Ay. Ayos. Basang-basa na sa pawis. Ano, grabe. Baka grabe lang. Oo, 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 oo. Oo, kala mo ikaw lang ha. <laughs> Ay, ayungin.
Ayaw na naman.
<laughs> Ay, lalaki oh. Oh, di ba?
Lunok eh.
Lunok talaga oh.
Ayungin.
<laughs> Kala mo kasi ha? Uy, yun. Shoot ka dyan. Yan. Uy, huli na. Uy, maganda ka na. Kasi dalawa. Ay, isa mo. Ay, isa mo. Ay, isa mo.
<laughs>
Yeah! <laughs> Ganda, ganda. Ako rin. Ay, sus. Ang galing naman yan. <laughs> Ay, inuna pati yung malaki. <laughs>
Ito, hindi na ito pwede.
Ang galing mo naman. <laughs> Bayabas na nga kita, di pa rin nakahuli. Bayabasin kita. Uy. Bayabas ni Kabiwas. Ayaw tuloy. Bayabas ni Kabingwit. Ay, gusto ni Kabingwit. Ay, nakawala! Kutsoy, maganda yun.
Huh?
Magandang size. Maramdaman mo naman pagka ano eh.
Oo, oh, mabigat no?
Mabigat. Oh, yan na. Yan na naman! Grabe. Ang lupit naman ang ano na yan. Sige, pwede na yan. Three fingers kasi. Uy.
Puro, puro kape.
<laughs> Puro wala naman ako. Ay, ay.
<laughs> Puro biwas ikaw ah.
Ano ba yung ano? Paano nga kakamay mo? <laughs>
<laughs>
Ayan na.
Ginagawa mo.
Nahawakan ko na yung kamay mo. Wow!
Ug.
Ayungin! <laughs> Ayungin pa more. <laughs> Aruyong maliit. Kala ko ayungin kulay.
Arroyo?
Oh. Yan, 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 yan. Mm, yun, nakadali rin sa wakas.
Oo, laki nga. Laki nga.
Oh, malaki ito. Oh, salvage lang. <laughs> Kala ko malaki. Ay, Diyos ko. Kala ko malaki kasi ang hirap. Uy, naku. Pero malaki, ayun oh.
Oo.
three point one, three point two. <laughs> Marami nga talaga kasi. Ayan na sila.
Kala ko malapad na eh.
Oo nga, ang hirap ng ano eh. Mm, yan pa. <laughs> Naku, sunod-sunod na to. Nasa akin na kasi yung ano mo.
<laughs>
Yung anting mo. Ah.
Sa Marikina kasi, harvest tayo palagi dun. Ha?
Oo.
Eh, dito naman ba? <laughs> Harvest na maliliit naman pala. Anli naman ah. Oh, ala ka, meron, ala ka.
Yan na. Ano yun? Tilapia?
Grabe, inililipat ko lang. Oh, ayos na yung mga to eh. Parehas din kanina. Achoy, achoy, yan yan. Oh, yan na!
Ayan na!
Yan ang sasabi ko.
Ayan na!
Yan mga toy, oh.
<laughs> Ayan na!
Ninos yan, oh. Tilapia ninos yan mga toy.
Oh. <laughs>
Uy! <laughs>
Dalawa ko. Dalawa kinakain, no?
Oh, grabe nga yan. Gutom yan eh. Yan pa, choy. Dami kong huli yan nung nakaraan mga toy. Doon sa may ano, sa spot natin sa kabila. Water lily kasi doon mga toy. Puno na ng water lily. Sa may batuan doon. Doon sana sa pinag-introan namin mga toy. Ganda sana. Kaso, <laughs> paglingon namin, puro na water lily agad. Natakpan na yung spot. Ayan, dito. Dito kasi di gumagalaw, no?
Oo. Ako eh.
Uy, yun! Uy, dali pa rin pala yung ayungin, eh, oh.
Ay ko, may gawa ako eh.
Yan, ayungin mga tayo.
Tumawag na yun, no? Di ko sinagot.
Kanina.
Oo, siya na yun.
Hmm. Uy, ala! Yan na naman yan, katoy!
Lala ko to.
Yan na naman yan!
Idol. Idol.
Malaki, malaki yan. Malaki yan, malaki, malaki. Ay, ala ka! Katoy! Ala ka! Ala ka!
<laughs>
Uy, uy, nakajumpa! Ay! Baka makawala. Ay, hindi. Maganda, tama.
Ay, ito tama.
Oh, say, ano tayo? Tayo, thumbnail tayo, thumbnail. Thumbnail!
Malaki na!
Yay!
Naasinso na, naasinso. <laughs>
<laughs> Grabe, ang laki. <laughs> Makawala pa. <laughs> Oh, oh.
Ito, angat mo nga, idol. Pasuyo.
Oh, sure, muli natin yan.
Madulas.
Yay!
Madulas, madulas.
Dami na.
Madulas, madulas.
Ay, isa mo, isa mo. Sure po mo. Yun, thank you, Lord. <laughs> Kaya mo kasi ha, mamaya maya. Di pa nag-iinit eh. Kailangan dapat to ano eh, parang ano to, diesel. Uy, ay, malaki na naman. Kachay, malalaki na naman. Oh. Oh! <laughs>
<laughs> Naasinso na.
Ay! Grabe.
Ayun na, idol. Palitan nga kita ang hook mo.
Hindi, maliit yung ano ko, yung sinker. Ayan, effective talaga ito yun. Yan, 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 yan. Oop! Oh! <laughs> Dala-dalawa. <laughs> Dala-dalawa. Effective talaga itong ginawa mo. <laughs> Ninos tsaka original, oh. Grabe. <laughs> Dala-dalawa. Grabe, malaki na nga, hook. No, no, ano pa rin. Ayan talaga, yan na rin. Oh, ay, ay, dala-dalawa rin. Kasi, malaki kasi yung isa. Oh, <laughs> dala-dalawa rin.
Bukas yan.
Ay, parehas, parehas, parehas. Uy, uy, uy. Mutay, mukha delikado yung cellphone ko.
Lala, cellphone mo.
Oh, grabe talaga. Oh, effective talaga. Oh. Wow!
Dandan lang, lumilipad. <laughs>
<laughs> Lumilipad.
Oo nga pala, no?
Yan. Kaya pa, isang litro pa yan. Wala, nag-dribble na. Dribble. Easy not. Three points. <laughs> Yeah!
Oh. <laughs> Kaya kasi effective eh.
Oy! Effective talaga to.
Ginagawa mo.
Itong sit-up ni Kachoy Delmar. Kahit maliliit, huli. two point five. Diyos ko. Papagalitan ba tayo ni Aling Mameta nito? Alam mga kasi, magka-shoutout na tayo. Pagpasensya nyo na mga ditong ano namin ngayon. At maingay na naman tayo. <laughs> Grabe itong mga isda rito. Dito lang sa gilid. Uy, kahit dito sa gilid kasi oh.
Oo nga.
Oh, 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 oh. Uy, oh, nilubog! Huli! Ah, malaki! <laughs>
Ay, sa'yo eh. Koko. Huwag na, tanggalin mo na yan.
Malaki!
Ayoko na.
Ginagawa mo.
Tanggalin mo na. <laughs>
Oh. <laughs>
Grabe, pawisan na tayo.
Tanggalin mo na yan.
<laughs> Tanggalin mo itong sit-up mo. Maganda pala to.
Oh. <laughs>
<laughs> Oo nga. Di kasi ano, pagka tinapon mo, ilulubog ka agad kasi mabigat tong swi, ano, sinker.
Ah, bigat.
Yung akin, nag-ano pa, nag-acrobatic eh. Wala, ang dami na. <laughs> Pa, yung akin kasi mga tay, mali, may ano, magaan yung sinker. Kaya pag pagtapon mo eh, gumaganon ganon ba? Ay, nakikita na ng ayungin kagad na maliit, tsaka yung tilapia maliliit, no? Ay ito, pag bira mo, sabay diretso kagad sa ilalim. Eh, andun sa ilalim mga tayo, ano, malalaki. Huli sila. Yung gusto kong mahuli, yung katulad sa'yo. Malaki kasi, no?
Oo.
Yan, ito na yun eh. Bayabas. Oy, dyan na naman.
Nakawala.
Ay, sus! Ginoo.
Talaga wala pa oh.
Kasi tingnan mo.
Ay, sige, sige, sige.
Bula oh.
Tirahin mo. <laughs> Tirahin mo rin.
Ay, ay, naka, ala, katoy.
Tirahin.
Dakulo. Ay, dakulo. <laughs> Dakulo.
<laughs> Oh, ayun na puta, laki na sa akin yun.
Minos. Minos. Dako, malaki yun sa'yo.
Oo nga.
Malaki yun sa'yo <laughs> kasi malaki yun sa'yo. Malaki yung ano, nahuli mo sana, nakawala.
Uy, sayang.
Ay, ang ganda nun sa'yo. Gumanon talaga, no?
Pumasok sa loob.
Ay, hindi kaya ano yung igat?
Ayun, pumasok sa loob eh.
Bumula siya eh.
Ayun na, dyan na siya sa tabi na lang ngayon.
Andyan na, andyan na, andyan na. Ang dami natin huli, oh. Uy! Ay, grabe yung pumisik yung malaki. Baka makawala. Ay, shout out.
Yan lang, oh, malapit lang.
Ulit, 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 ulit. Dito, dito naman. Grabe, napakatahimik dito mga sa ano. Barangay Nagsulo Binangonan. Yan na naman! Ay, naka, Ninos! Ninos! Ay, bakit nag-iba? <laughs> Parang nakita ko na pula.
Uy!
Ay, sus, Ginoo, sayang ko, Choy. Ay, grabe, unless strike na to. Yan na naman! Oh!
Ay na, effective na.
Oh, effective talaga tong sit-up mo, Choy. Maliit sa malaki, huli. <laughs> Maliit. Pakawalan natin. Punta lang harvest yun nung nakaraan. Yan o, yan na naman. Oh, grabe, oh. Tingnan mo, oh. Oh.
Meron na yan. Ay, uy.
Oh, aray ko.
<laughs>
<laughs> Huli pa rin. <laughs> Ay, naku.
Huli pa rin eh.
Ay, shoutout muna tayo. Mag-shoutout muna tayo, mga tayo. Grabe. Nakakatawa itong sit-up ni kasi Dilmar, no? Grabe, pinagpawisan ako ng gusto. Ayun, mega love shoutout nga pala kay Food and Travel Vito. Mega love shoutout ka, Choy. At syempre, mga subscribers natin yan sa Santo Domingo, Nabua, Camarines. Subscribers natin dyan, maraming salamat. Sa Zamora Family, Sita Family, uh, Ballisar Family, uh, uh, ano, Romero Family, Bermeo Family, Barila Family, uh, Abunal Family. Mega love shoutout sa inyo lahat. Sir Mona, nyo. Ayun, maraming salamat sa inyo mga toy. Thank you so much sa inyo. At siyempre sa lahat ng mga kapatid ko, no, mega love shoutout sa inyo. At sa lahat ng pamangkin ko, no. Happy birthday sa nanay ko nga pala. Yun, abangan nyo po mga toy yung fishing adventures natin dyan sa, sa, sa ano, sa may Rano, bar ano pala, Baao, Camarines Sur na pala yun. Sa may Santa Eulalia. Yan. Baao. At mega love shoutout kay Wilfredo Horteliano, mega love shoutout ko Choy. At sa mga Grenells Compound Anglers, mega love shoutout sila Mario Apinardo. Yun, mega love shoutout sa inyo mga choy. At kay Coach A T V. Di nakana si Coach A kachoy, no? Di nakarating.
Oo.
Yan naman. Bira. Bira! Yo, huli na naman. Ano ba yan? Sunday strike. Kuya Eds T V Official, mega love shoutout. Dongski, the ano, Scrapper, mega love shoutout. At kay Lex T V Official, mega love shoutout kay Choy. At sa mga ano pala, Llorin Family, diyan sa Santo Domingo, Nabua, Camarines Sur. Albaran Fish Hunter, mega love shoutout. At siyempre, sa G C natin ang bago, no, sa Kape Fishing Group, Younglers, yun.
Yun, oh. Kape.
At kay Kachoy Algie Fishing Vlog, mega love shoutout. At sa Angler Bruce, mega love shoutout Kachoy, in sa Anglers Group. At sa Talim Angler Fish, yun, mega love shoutout.
Ah, sa ano, sa Sukmon Parts Anglers. Ayun, oh, grabe ito mga toy, oh. <laughs> So yun, maraming maraming salamat mga toy, no. Thank you, thank you so much. Sana diyan lagi kayo mga toy na nakasuporta sa akin at sa mga ano, uh, solid kachoy natin. Sana wag kayong magsasama manood mga toy, no. Pa-comment naman mga toy. At pa-share po ng ating fishing adventures. Okay, let's go again. Yan. Panalunok. Ay, oh, yan na. Ayan na. <laughs> Grabe talaga ang spot.
Kakahagis lang eh. <laughs>
<laughs> Kakahagis lang.
Oh, kakahagis lang oh.
Naku, tataba pati.
Hello, Michael. Ito na.
<laughs> Ayun, si R S J nga pala yun. Uh, sana gumaling na yung kasama si Master. Na ano, disgrasya sila.
Sino?
Inantok yung driver ni R S J.
Nabangga?
Nakabangga sila ng ano, parang ano, pick up. Ayun na. Ayan na na. Ay, ganda oh.
Ah, yan.
Ganda ng ano no. No, kahit na mabigat, kaya ng ilubog.
Oo. Kaya ko kasi maganda.
Ay!
Uy!
Ay, nalaki pa naman.
<laughs>
Diyos ko ah. <laughs> Bumigay.
Maganda talaga yan ah. Kasi ito yung persa mo eh. Di ka, di todo bing ano talaga.
Di, dito daw yung gano'n na, yung biwas.
Oo.
Grabe oh. Oh. Huli pati kahit maliliit no. May magnet siguro yung sit up mo kasi. <laughs> Grabe yung mga itong sit up mo, yung paano. At saan ka ba makikita sa F B page mo? Magbabasa. <laughs> Huli talaga eh. Salamat kay Delmar Managit.
Dumagit.
Delmar Dumagit.
Yan.
Yan. Lupit.
Managit, ano managit?
Managit ka kasi ng ano, mga tilapia eh. Mana, mandaragit. <laughs>
Ba't dumagit?
Yan na naman! Oh! Ay. Kakatawa mamingwit, grabe.
Ginagawa mo.
Kaya minsan di ko natitiis mag ano, mag-ingay. <laughs> Oy, kay ano, kay Johnny Just T V. Mega love shout out. At kay J P Sing T V. Yan, ingat ka kachoy dyan sa Leyte, sa bakasyon mo. Master Fishing T V, yun. Mega love shout out sa mga kasama natin dyan na mga barkada sa may Pampanga Anglers. Oh, grabe ka choy, oh.
Ayun o.
Punta na kayo dito. Yan, oh. Kay, kay ano, kay Marijun.
Marami itong laman. Marami itong laman.
Marjun Vlog. Yan, grabe. Oh, kinakagat to. Yan, oh, yan, oh. Oh, oh, yan, oh. Wey, sure ball na naman to. Oh, oh, yari ka ngayon. Malaki! <laughs> Malaki! <laughs> Uy! Ganda ng size, oh.
Kahit dyan sa malapit lang, no?
Grabe. Kahit ganito lang, okay na ako eh. Hindi ko na kailangan pa ng mga plapla eh.
Eh, ang hirap pati.
Kahit dyan lang yun.
Gandang ipitik kasi, no? Lumalagatok. Ala, ang dami. Ala ka, ang dami na.
Marami na.
Uwi na tayo, tara na. <laughs> Oh, ang hirap. Yun. Sipag talaga ni Kajoy.
Ah.
Uy, grabe! Kinagat ka agad daw, nilo. Pinilubog daw. Oh! Oh!
Oh, <laughs> ayun. <laughs>
Ay, ayungin! Grabe.
Ay, ay.
Ay, ay, buhay. Pinakamasarap na isda.
Ginagamit ang isa ko.
Hindi magamit, no? Ilan ka lang kasi na ano?
Ano po?
Tilapia ninos. Grabe na to, eh. Oh. Uy. Ayan. Oh. Oh. Huli ka! Huli ka, balbon! <laughs> Ayan, oh, tilapia ninos na naman tayo. Maliliit yung ano, dumadawi sa ano. Ganda sana umatak yung ninos mga tayo kasi ano. Ay talagang damdam mo talaga yung ano, yung hila.
Hila.
Ang lakas, no?
Mm-hmm.
Kala mo ano, yung roho na maliit. Hilang-hila na nga, wala pa din. Ayan na naman. Huli na naman. Uy, <laughs> magandang size. Dito lang talaga magandang size sa gilid na to.
Nangangain sila.
Oo, nanginginain sila.
Huwag mo na ilayo.
Wala na, wala na. Nawala na ulit. Itinakbo na. Yan, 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 yan. Oh. <laughs> Kahit maliit pala, effective talaga tong hook mo kasi. Grabe, size seven na nga ito. Nahuli pa tong ganito kaliit. Believe na talaga ako dito sa ano hook mo. Masarap na, masarap talaga. Nam-nam talaga.
Ano?
Grabe, oh, parang sinisip.
<laughs>
Si Susakrada sa banwaan sa iligaw.
Ginagawa mo.
<laughs> Yan na naman, malaki.
Laki.
Ala ka, sana.
Yan na, laki.
Sana. Agoy, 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 agoy.
<laughs>
Ala, tinakbo. <laughs> Ang hirap naman. <laughs> Uy, thank you Lord.
Ay, nalalaki na, no?
Mm, sarap. <laughs> Yari ka ngayon, pambaon ka. Grabe, ang ganda ng takbo, no? Ay, feel na feel. Ang laki-laki ng bulaklak. Ay, that's so. Mm. Uy, maraming salamat talaga sa Sarmiento family diyan sa Calapan, Mindoro. Yan na pare. Ah, tama na, apo. Oh. <laughs> Oh, di ba? Papaanoin mo lang pala, oh. Ayan na mga tayo. Ah, good size yan mga tayo. So, huli ka.
Ayun.
Ay, grabe, ang dami na, eh. <laughs> Ano, pinistay? Pinistay na, ano, bulati.
Walang palit-palit ng lupa yun, ah. Puro dagdag ng dagdag lang, ano?
Oo. Yeah. Minus na naman. Mm, yan na naman. Oh. Uh. Pwede na to. Mga ganito lang. Pwede na yan.
Oh.
Three fingers. Hindi tayo pinapalad sa mga malalaki mga to. Hindi pagtiyagaan na natin to. Huwag. Uy, ayan. Huwag siya. Masyado maliit masyado.
Uy.
<laughs> Kusa na siyang bumitaw. Pagka pumasok ka, akin ka. Ayun, akin ka. Diyan lang kayo mga tayo, no? Update namin kayo sa huli namin mamaya pag pauwi na kami. Ayun, maraming maraming salamat po ulit mga tayo sa mga di nag-skip po ng ads natin, no? Maraming salamat po sa inyo mga tayo. Thank you, thank you. Diyan lang kayo mga tayo, no? At update namin kayo mamaya maya. Di rin kayo magpapahapon kasi ano, may padispedida daw yung amo ni Kachoy Delmar. Makikikain tayo ng ano, karne.
Hmm.
<laughs> Matagal tayo hindi nakakain ng karne, puro isda eh. Ay, Kachoy! Hira!
Wala, wala, wala.
<laughs> Yun o, nakapanghuli pa tayo.
<laughs> Oo, oh, layo, no?
<laughs> Maganda na. Yan mga Kachoy, no? Diyan lang po muna kayo mga Kachoy, no? Maraming salamat mga Kachoy. Thank you, thank you sa inyo.
A few moments later.
So yan mga Kachoy. Grabe ang huli namin mga Kachoy. Jackpot malala. <laughs> Nag, nag-enjoy si Kachoy Delmar. <laughs> Kasi ano masasabi mo sa spot natin?
Ay, Achoy. Maganda.
Ha? Okay ba?
Sulit. Sulit.
Di masyadong kalakihan pero sobrang nag-enjoy tayo.
Grabe.
<laughs> Nag-enjoy mga Kachoy si Kachoy Delmar. <laughs> Ito mga Kachoy, oh.
Ah.
Yung huli namin.
Pinag-isa na lang namin, no. Ah! Hala ka! Grabe! Mga tayo. <laughs> Ang dami! Yay! <laughs> Nakaisa lang siya mga tina, ano, na five fingers.
Grabe.
The rest, ano na, mga good size naman. Pero karamihan three point two.
Grabe oh.
Grabe, oh. Oh, tabdil tayo kasi.
Ayun oh.
Tabdil tayo.
Woo!
Yeah.
Grabe ito oh.
<laughs> Ayun.
Ayos.
Yes, thank you Lord. Yun, maraming maraming salamat sa inyo mga tay. Thank you so much.
Ah.
See you next vlog mga tay. Shout out ka, Choy.
Bye-bye.
Shout out. Walang shout out.
Wala.
Okay, thank you, thank you. Bye-bye mga tay, salamat. Yan mga tay, spot namin yan oh. Yan, fishing spot namin yan oh. Meron pa oh, kumapasag pa rin. Yun, tapos doon mga tay yung ano, yung barangay Nagsulo ano, cover court, basketball court banda rito. Yan oh. Buti na lang talaga binigyan pa kami ng konting ano butas. Dami, puno na ng water lily. Yan, medyo mahirap lang yung fishing spot mga tay. Yun. Doon ako galing nung nakaraan mga tay, paliko na yun. Hindi na namin masyadong pinuntahan doon sa dulo. Di namin pinuntahan ni Kachoy Dilmar kasi wala, puro ng water lily sa dulo. So dito, at meron tayong spot dito. Yan, yan dadaanan namin mga tay, papunta ron. Mataas na ano, na bato. Yan, thank you mga tay. God bless at all.